Guys, good morning. Ang balak namin sana dalawa ngayon ay Kawit.
Tanghali.
Kaya lang tanghali natin, tinatanong ko siya kung kaya niya ba yung Kawit ng isang oras. Nagre-reklamo. Hindi daw kaya.
30 minutes eh, Kawit.
Hindi daw kaya. Sabi ko 30 minutes lang ng Kawit. Hindi daw niya kaya.
Yabo. Dito pa lang tayo eh.
Ano?
Hihingin mo na naman ang aga-aga eh.
Pero veterano to, pero nagre-reklamo. <laughs>
Ikaw.
So, kailangan ko lang kasi mga idol. Makauwi lang maaga, bago mag alas 9, patay tayo pag hindi nakauwi ng maaga. <laughs>
Hindi na mga tropa.
So, kalabas na namin dalawa. Vermosa na lang muna. Uy! Uy! Sabi ni Joshua sa 19 pa daw siya pwede. Palitan na natin yung schedule natin. So, dahil hindi kaya yung Kawit, so bago na kami ng ano, ng rota. Vermosa na lang muna kami mga ngayon.
Vermosa boy. Vermosa boy.
So, sa susunod na lang, pag ano na lang namin yung
Tulin-tulin yan eh. Ferrari yan eh.
reklamo lagi ito kasama ko. <laughs> By ano na lang, next time na lang, medyo ano yung aming schedule.
Amin sa 5:30.
Sama na namin si Joshua Vlog kasi May 19 daw pwede na siya eh.
Joshua Gaming.
So, shoutout nga pala sa mga tropang Trinx yan, na night ride sila sa ano, Kawit. Pero mas maganda sana pag umaga, kaya lang. Siyempre, alam niya na, medyo mainit. Pero tayo, kailangan natin ng pawis na muna lang tayo dito. May magiging kasama ko ngayon muna. Si Jay. Hoy, Mang Berting, nasan ka na? Wala si Mang Berting ah.
Text mo si Ma'am Berting.
Hmm?
Si Ma'am Berting.
Wala yun, scam yun!
Okay, guys, nagre-reklamo to kasama ko. La, hindi pa kami nakakarating ng Vermosa pero hindi mo naman, todo na ang pa.
Ligo na ako sa pawis ah.
Liligo na sa pawis to kasama ko. <laughs> Parang dikit yung aking rotor ah. Makunat ah. So, ayan nga. Nag-iba kami ng <laughs> decision. Vermosa ang labas namin. Kasi hindi niya kaya tumakbo na, hindi niya kaya tapunin ng 30 minutes hanggang Kawit. Malakas naman to eh. Pang malakasan yung gamit na bike pero aywan ko ba? Hindi pa nakakapit ng Vermosa eh. Pawis na pawis na. <laughs> Ano ba? Ano ba pinagagawa mo sa buhay? Hindi ka pa nakakabot ng Vermosa eh. Pawis na pawis ka na. Ayun oh, 40. One by pa more. <laughs> Ah? One by pa more. <laughs>
Boy, bambay! Pawis na boy! Jollibee boy!
Sa ganitong takbo, basta ganitong takbo lang natin para ha?
Bambay pa boy! Oo, hindi oh, hindi ko na ginamit eh. Hindi ko na ginamit ang gulo ko.
Alin?
Kapag bagal bumaba oh.
Paano naging paano mabagal?
Ang bagal. Ilang 3 linggo ko ito hindi ginamit eh. Simula yung kinabit ko eh.
Eh di pangit nga. Palitan mo na.
Di ori to. Di ko yung Junso eh.
Daming bikers ngayon. Ba't naman?
Alam mo, laspag na ako eh.
Pabihira naman, di pa tayo nakakaikot eh. Reklamo ka kagad eh.
Tangina, kasi yung isa ko eh. Dapat naman gamitin yun.
Panay ang cambio. Nagmamadali oh. Nok naman talaga oh. Iba ka na talaga. <laughs> Rat-rat eh. Nakata si Boy Rat-rat eh. Kasama ko eh. Ano, papawis lang eh. Sa pangalay mo, <laughs> makailang ikot ka. Ha? Makailang ikot ka. <laughs>
Wala.
<laughs> Wala.
Ngayon lang ako ulit nagbike eh, puta.
Wala.
<laughs>
Tapos, ay wala lang tapos, inano ba?
Kailangan ulit mag San Pedro.
Nararatrat mo pa. Ang lupit ng kasama ko talaga. Pagpababa, ang bilis magkambyo eh. Nox talaga, oh. Ang bilis oh. Nox oh.
Yung kulay blue maganda eh. Flat lang eh.
Ha? Ha?
Yung blue.
Alin? Alin? Joshua. Alam mo na. <clears throat> Ayayin mo to si Jay. Ayayin mo si San Pedro.
San Pedro! Malayo pa ba?
Hihikain na. <laughs> Ay, ano kasama ko? Nakahon siya pero may hika. Ano ba itong kasa? Ano ba itong kasa? Ano ba itong kasama ko? Bermusa na nga lang. <laughs> Joshua.
Parang ano ah. Kay Bert ah.
Ah? Oh, makakaikot pa tayo.
Ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
Alam ka maghihintay ka na naman dito. Pambira, iwan mo na naman ako. Gusto niya magpaiwan. <laughs> Oy, dalawa tayo, tangi. Ano yung cambio mo kasi? Ano ba? <laughs> Ang bilis na kasama ko pagpababa. Oh.
Masaya. Baba.
<laughs> Sayang-saya sa pagpababa eh. Basta alas 8:30 tayo. Alas 8:30.
Isang oras pa.
Hindi mo na makita yung ano, tropang mambuga.
Ano ginagawa?
Mamaya tayo makikipag-anuhan.
So, nakakaisang ikot to kasama ko. Gusto nang tumambay. Ang lakas na kasama ko. Nakasunod. Ewan ang kasama ko. Ako na lang na maiikot. Tara, magtaho muna tayo. Ano oras na?
Kaya pala mabagal ako, nasa yung likod ko eh.
Tara. Ha? Yan, naghihintay yung aking kasama. Ha? Ilan?
Nirasang ito eh. Nirasang ito eh.
Ha?
Nirasang kita.
Ang bilis mo pala.
13 minutes.
Ang lakas nung ano eh, Philam eh.
Ayun kanina yung road bike, naka flat.
Oo. Ang lakas. Pala.
Kulay black.
Okay.
Pala na kayo rito.
Okay, pauwi na kami. Daan muna kami dito kakain ng tahon. Nagutom ako sa Philam na ano, nasundan ko. Ang lakas. Ang tulin pa.
Ang ganda pa naman ng bike.
Ayoko na mag-one by.
Tubay mo kasi.
48 ko
So yan, matapos namin magtaho. Yan, uwi na. Hindi tayo bumigay doon sa nasundan natin. Lakas. Pero mas malakas itong kasama ko. Isang ikot pa lang, reklamo na.
na ako. Boy, last bag.
<laughs> Yan, uwi na tayo mga idol. Kailangan natin makauwi na. Wala pa naman alas 8. <laughs> Huwag na uy. So yan guys, dito na kami, pauwi na kami. Malapit na kami pauwi. Sama kami ng buko. Yan. Hindi na kami, ako nga pala, hindi na kami talaga natuloy doon sa Cavite. Eh, hindi kaya ng aking kasama. Bihira naman, yung veterano bikers eh. Vermosa pala, pawis na pawis na. Di pa nakakaikot ng isa. Laspag na. <laughs> So yan guys, shoutout nga pala sa lahat na nag-subscribe. Maraming maraming salamat po.
30 minutes. 30 minutes lang sa'yo.
Shoutout din sa mga tropang drinks. Yan, nag-ano sila kahapon, night ride sila sa Cavite City. Yan. Shoutout sa inyo. Lagi nag-ingat sa mga rides yung mga idol. Sa Golden City, yan. Shoutout din sa inyo. Sa mga tropang ano, Salinas. Yan, tropang Mambog, yan. Shoutout. No, kay Bert, Motovlog. Kay Ma'am Berting, kay Joshua Vlogs, yan. Shoutout sa inyo. So yan, hanggang dito lang yung video namin dalawa ni Laspag Boy.